Kathryn Bernardo at Miles Ocampo magkasama sa Tagaytay. Spotted ng publiko ang magkaibigan na sina Kathryn Bernardo at Miles Ocampo. Napakasimple ng kanilang mga naging ayos at talagang pinaunlakan ang kanilang mga tagahanga para sa isang picture. Makikita rin sa isang larawan na tila nakipagkwentuhan pa si Miles Ocampo at Kathryn Bernardo sa mga taong nakakita sa kanila doon. Hinahangaan nga ngayon ang pagbabalik ng pagkakaibigan nila Kathryn Bernardo at ni Miles Ocampo dahil maganda ang kanilang sinimulan. Paulo Avelino, best dad pa rin kahit malayo sa anak nila ni L J Reyes. Pinadalhan ng regalo ang anak kahit malayo sa New York. Sobrang saya ng anak ngayon ni Paulo Avelino dahil natanggap nito ang kanyang P S five.
A P S five. Thank you.
Okay, check who that came from.
No way. And it has a Spider-Man game with it too. Hey, I can't.
Open, open it. Rip it, rip.
Thanks, Dad. Love you.
Carmina Villarroel, proud sa anak na si Cassie at kay Darren Espanto sa kanilang movie with Ate V.
Ang nanay niya, si Carmina, Vill- Carmina Villarroel, naging anak ko sa pelikula. Okay? Sa ano natin, Kapag Langit ang Humatol. Ngayon, thirty-five years old na ako. thirty-five? Yes. Yes. Ang kasama ko, anak na ni Carmina. <laughs> Andito si Cassie o Legaspi. Sino naman ang mag-aakala? Eto pa rin kami. Yeah! thirty-five.
Nag-iisa ka. Promise, nag-iisa siya. Sobrang
Bukod kay Christopher De Leon at Ate V ay naging proud din si Carmina at Zoren sa rumored boyfriend ng kanilang anak na si Darren Espanto. Bea Alonzo at Dominique Roque, napaka-sweet sa Japan. Nag-love lock pang forever na talaga. Nagbahagi si Bea Alonzo at Dominique Roque ng kanilang mga larawan na kuha sa Japan. Ayon pa nga sa naging caption ni Bea, "Beautiful view from Mount Moa. Dom and I decided to be cheesy and got ourselves a love lock and put it on the railings. Sabi nila, good luck daw for lovers. Tinapon na namin yung key. Pang forever na to." Nagbahagi din si Bea ng kanyang video kung saan talagang napaka-cute umanong tignan ayon mismo sa kanyang mga tagahanga.
Ryan Bang, ipinakilala na ang girlfriend sa kanyang mommy at daddy sa South Korea. Napakasaya ngayon ng love life at napakakulay ng career ni Ryan Bang sa Pilipinas. Bukod pa rito ay masaya din niyang ibinahagi na naipakilala na niya ang kanyang girlfriend sa kanyang mommy at daddy at gayon din siya sa pamilya ng kanyang girlfriend. Ibinahagi ni Ryan Bang ang mga larawan at nilagyan ng caption, "God has been so kind. Thank you, Lord, for answered prayers. Best Christmas for me. Merry Christmas, everyone." Kalakip nito ang dalawang larawan kung saan makikita ang kanilang mga pamilya.